Hello, what's up mga kastok? So ito naman si Boy Stroke nyo. So for today's topic mga kastok, ah, naninigas ba yung daliri nyo? Ito, ito. Nahiras, nahirapan ba kayo mag-close open? Ito pong video na ito mga kastok, ginawa ko to para do sa mga early stage of stroke or sa mga after six months na, na nakakaranas po ng paninigas po sa pag-close open. Okay. Ito yung mga kastok ang nangyayari dyan. Bakit ba tumitigas yung pag-open and close natin? Kasi sa dito sa ano natin, kamay natin, napakarami pong muscles na marami po siya sobrang muscle. So, make sure po na relax po yung mga muscle natin sa arm po. So, isang tinuro sa akin ng doktor o yung nakita, napanood ko sa YouTube is dapat naka-relax po. May napanood po ako sa YouTube na before na mag-exercise, doing stretching or everyday gagawin nyo is make sure ito, i-relax nyo siya, ganyan, ganyan nyo. Ayan. Ayan. Make sure na ma yung pag hinawakan yung dito, hindi siya matigas. Kasi pag matigas po yung dito nyo, ito, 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 yan. Matigas yan, mahirapan din po kayo mag-close open. So, you have to relax yung mga muscle nyo po dito. Ayan, dapat mga muscle. Kaya yung sinabi sa akin ng doktor, hindi muna advisable ang hanggat hindi na correct yung yung ang tawag dito, yung paggalaw ng kamay natin, hindi advisable mag yung magbuhat ng mabibigat or lagyan ng weights po. So, kasi gusto ng doktor is dapat ano siya, ah, relax siya. So, mapapansin mo, pag relax siya, magaan siya. Parang ito, ito. Ito yung strong arm ko po, strong hand ko. Tingnan nyo. Kasi, ito, pansinin nyo. Mapapansin niyo pa, try nyo po sa sarili nyo. Once na matigas po to, sa affected nyo, nahirapan kayo. Try nyo po i-ano, i-relax po. Yan po. Yan. Ito, tingnan yung kamay ko. Yan, kasi ito matigas. So, try, ginagawa ko po, relax ko yan. Yan. Ayan. So, gawin niyo po habang nanonood po ng T V. Yan. Try to relax po. Yan. Mas, mas ano nyo, sarili nyo pong ano, ano yun ninyo. As ito pa. Yan. Yan. Yan nyo po. I, masa, masay, masay, masayin nyo po. Yan. So, yun nga. So, ako kasi habang nanonood ng movie o nanonood ng T V, yun po yung exercise ko para sa ano, affected part ko po sa, sa hand po. Ayan.
Ayan. Stretch nyo lang po. Ayan. Stretch. Ayan. O, sa wala pa pong movement, ang ginawa ko po nung early stage ko po ng stroke is, ganito ko po. Ayan, with the help. Ayan. Help po ng strong hand, open, close lang po. Ayan. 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 Matigas po talaga siya, pero eventually, pag araw-araw nyo ginawa, lalambot po siya. So, ayan. Ito yung mga ginawa ko. Ayan. Disclaimer lang po, ito pong ginagawa ko sa mga personal experience ko po at may nakuha po akong mga ano po sa YouTube. Yung mga nakita ko mga uh, information po. So, yung nakatulong po sa akin. Kasi, meron po, meron pong iba na sobrang bilis makarecover, sobrang bilis mag-ano. Kasi nga po, iba-iba po yung ano sa atin eh, yung tama ng po ng stroke natin, yung dami, yung brain damage natin iba-iba. So, siguro sa kanila kasi mabilis makarecover yung sa utak nila, kaya mabilis din po mag-ano, synchronize yung sa muscle niya po. Kaya ganun. Kaya hindi sila ganun. Sa atin naman ngayon, mga hirap po, yan po, kailangan talaga natin tiyagain po yung ano, yung pag-exercise. So, yan, gawin nyo lang po yun. At least, hindi lang po nanonood ng T V, nakaganyan lang po, o nakabaksak, o nakaganon. Habang ano, galaw-galawin nyo po. Yan. Habang nanonood, di ba? Parang hindi sayang po ang oras. At least, nakaupo man kayo, may gumagalaw po. Ha? Okay, masok. Yun lang po ang tips ko for my, uh, yung sa arm exercise po. Okay, thank you for supporting my channel. Ito ulit si Boy Stroke nyo. Bye-bye.